Para sa KathDen latest update, marami ang talagang kinilig sa muling pagkikita on screen ng tinaguriang box office king and queen Aldenrichards and Kathrynbernardo sa ginawang Box Office Entertainment Awards ng Guillermo Memorial. Sa isang viral video ay makikitang inaalalayan ni Aldenrichards ang kanyang napakagandang reyna na si Kathrynbernardo na lalo namang nagpakilig sa mga manonood. Kaya nga nang tanungin si Aldenrichards ng ilang media pips ay tipid na tipid ang kanyang sagot.
Ano niya eh, ano siya eh, ah, parang ako muna tapos siya yung sumunod.
Kung maaari lang daw talaga, ayaw ni Alden magsalita tungkol sa relasyon nila ni Kathryn ngayon dahil mas preferred niya yung personal na buhay niya na maging private. At nagbabala din po si Alden sa mga kumakalat na fake tweets ngayon patungkol kay Kathryn at sa dati nitong karelasyon gamit ang kanyang account. Oh my goodness!
Kahit kailan po hindi po ako mag-comment ng kahit anong uh, defamatory words to someone. Uh, hindi ko naman masyadong nakakasama at wala naman akong karapatan na manghusga sa taong tinutukoy dun sa mga fake tweets na kumakalat.
Ang sabi niya, wag daw po natin agad paniwalaan yung mga nababasa natin sa social media. Fact check din tayo bago tayo humusga at mag-comment ng kung ano-ano. Guys, hindi natin kilala si Alden, so huwag tayo maging judgmental. Alamin po natin yung buong katotohanan at uh, siguruhin po natin na si Alden mismo ang nag-tweet or nag, uh, uh, nag-post sa kanyang uh, official social media account.
Uh, ingat lang po tayo sa fake news dahil ang social media po ay pugad ng fake news. So, not until yung mga official accounts po ng mga artista ang nag-post ng mga tweets na kumakalat di umano, eh wag po natin agad paniwalaan at uh, mag-fact check po muna tayo bago tayo mag-call uh, out ng judgment.
At tungkol naman daw po sa parangal na natanggap niya, syempre naalay niya yun sa kanyang mahal na ina. At ang isa pang biggest blessing na natanggap ni Alden ay yung mapabilang siya sa cast ng Pulang Araw.
So, everything that I do naman is for her. This is for my mom. Alam naman niya yun. Alam ng nakakarami yun. And uh, syempre, ang mensahe ko lang din talaga to everyone is uh, never take our parents for granted, most especially our mothers. Kasi one way or another, you'll never know when will be the last time you'll be with them. So make the most out of it.
At sa pagtatapos po ng videong ito ay nais ko ding ipabatid ang pagiging grateful ni Aldenrichards sa kanyang mga co-stars sa Pulang Araw na malapit na malapit na pong mag-umpisa. So maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye for now!